So, what's up guys? Magandang hapon. Kung kilala niyo, ayan. Comment lang po kayo kung anong tawag niya sa probinsya. At ilalagay ko yung pangalan niyan sa baba ng video. So, ayan siya, may talbos. Ayan. Masarap to guys. Pag ano. Ayan yung talbos niya. Comment lang kayo guys kung anong tawag nito sa probinsya. Ito, oh.
Ito, ah.
Oo.
Ano luto yan?
Ano po, lagyan ng ano, munggo, gata. Ito, diba? Marami nakakaalam nitong gulay na to. Yan siya, talbos na talbos pa. Masyadong mataas siya. Ayun, doon sa taas, di na natin makukuha. Ayan. So, ayan guys, ito na yung napitas natin. Ayan. Marami-rami din. Sarap to lagyan ng munggo. So, ayan. So, yun lang guys, mga ano, no? Comment lang sa nakakakilala nitong gulay. Ito ay kilala ng taga Bulacan. Ito, mas pa recipe ng Bulacan to, Bulakenyo. Tsaka Bicolano. So lang guys, comment lang nyo kung anong pangalan nito. Thank you.